Lingkod, Brother Mike, at sa inyo mga kapatid. Ako po si Sister Tess Orculio from Isabela po, Cagayan Valley. Sister wife po ni Brother Frank from Virac, Catanduanes, sa lugar ng Bicol. At first po, I was hesitant to stand in front of this crowd. Though sanay naman po ako magsalita, pero nakakakaba po pala. Sabi ko sa kanya, "Dad, please do not volunteer me ha." Sabi ko sa kanya, "Mas maraming misis na mas mabait kaysa sa akin." Sabi ko po sa kanya. Pero sabi niya sa akin, "It's about time to give back to the Lord lahat ng blessing na na-receive mo." Honestly po, it was my first time to stand here to proclaim God's goodness.
Praise the Lord.
I've been in this ministry for 29 years.
Wow.
Kung hindi pa po siguro nagkaroon ng ganitong pagkakataon na ang mga misis po ay magpapatotoo, hindi po. <laughs> But salamat sa Diyos, sa grace ng Lord, dahil napakabuti ng Panginoon. Nagsimula po ako sa gawain 1995, pa-attend-attend lang po. Umaattend po kami sa Reclamation, PICC, ang madaling araw pa po yon. Napakabata ko pa po by that time. Teenager pa po talaga. Pero sabi nga, once na tinawag ka, tinawag ka. Bata ka, matanda ka, basta dumating ang calling ng Lord, tatayo ka talaga at paglilingkuran siya.
Amen.
At in 1998 po, talagang dumating na yung calling ng Lord to serve Him in the ministry of music. Naging choir po ako sa iba't ibang chapters, sa lugar ng Cavite, sa Manila, at sa iba pa pong lugar that time. And then, dito ko rin po nakita si Brother Frank. Actually po, nung inakay ako ng kapitbahay namin para maging choir, sabi sa akin, "Sister Tess, join ka sa choir, maraming gwapo," sabi po niya sa akin. That time po, so I hurriedly went po, no? Sabi ko gano'n. <laughs> Akala po niya, siya yung tinitignan ko. Kasi El Shaddai na po noon, ay wala pa pong gwapong dumadating. Kompleto na po yung instrumentalist. Nandun na po yung pianista, gitarista, siya po bahista. And then, yung drummer, nandun na din po. Sabi ko, "Nasaan na kaya yung gwapong sinasabi ni brother na nag-akay po sa akin?" Wala po doon. <laughs> Pero, ganun pa man, sabi ko, "Lord, patuloy akong maglilingkod sa'yo kasi dumating na yung panawagan mo sa akin." Because sa bawat pagdalo ko po sa gawain, may tinatanim na salita ng Diyos sa aking puso. Kaya sabi ko, "Lord, this is the time that I will be surrendering myself to you." So, in 1998, nag-start na po ako mag-serve sa gawain ng Lord. Ang naging buhay ko po noon, school, bahay, outreach.
Ganun po ang naging takbo, ganun po ang naging routines ko bilang isang kabataan. Pero salamat sa Lord dahil maaga ko po siya nakilala.
Amen.
Na maaga ko po na narinig ang good news, ang kaligtasan sa pamagitan po ng ating po nilingkod.
Praise the Lord.
And then si Brother Frank po nag-intensive, nag-signify po siya na may feelings daw po siya, ganyan, pero hindi ko po yon inintindi. Kasi marami pa po akong pangarap at wala po siya doon sa mga category or criteria na hinahanap ko po. Ang meron lang po siya si Yahweh El Shaddai. <laughs> Alam niyo po, that time, sabi ng mother ko, pag pumupunta po yan sa house namin, sabi niya, "Anong ipapakain sa'yo niyan? Gitara?" Sabi sa akin po, "Ano, kwerdas?" Sabi niya po sa akin. Pero I never utter words kasi ganun po talaga ang mga magulang. Kasi bata pa po ako noon eh. Basta sabi ko, "Lord, I will offer myself to you. Maglilingkod ako sa iyo in the ministry of music." Salamat sa Lord. Ano po, maraming pagkakataon na ini-ignore po yan sa bahay kasi wala naman daw po ako mapapala sa kanya. At syempre, bilang magulang, meron silang gusto para sa akin na alam nilang stable iyon. Kaya pag pumupunta po yung mga kasabayan po niya, <laughs> well accommodated, pag siya po parang hangin lang. At pag alis po niya, may sermon pa po ang baon. May sermon pa po ako sa aking mga magulang that time. Nagpatuloy po pa rin siya sa paglilingkod sa Panginoon at sa paglilingkod po niya, patuloy ko po siyang minamahal dahil doon. Hindi dahil sa kung ano man po meron siya, kundi dahil sa love niya sa Panginoon. Alam niyo po, kung hindi niyo maitatanong si Brother Frank, actually, siya po ay produkto din ng broken family. Na po? Siya po ay nagbabanda din sa labas. Kaya lahat po ng bisyo nasa kanya, drug dependent po yan before, bago siya tawagin ng Lord. <laughs> Lahat po meron na siya. <laughs> Kaya sabi ko, "Lord, ito po ba ang ibibigay mo sa akin?" Sabi ko sa kanya. Napakabuti ng Panginoon. I made a decision last December 28, 2005, nang kami magpakasal. Na syempre, ayaw din po talaga ng magulang ko kasi wala po talaga siyang ibubuhay para sa amin. Literally. Pero alam niyo po, day one pa lang talaga ng married life namin, that's my wedding day. Alam niyo po, grabe, napakabuti ng Diyos. To pinrovide ng Lord lahat ng aming pangangailangan kasi sa Diyos kami umaasa.
Amen.
Pero alam niyo po, nung time na yon, Thursday ang practice sa Amorsolo, hindi pa po tapos ang wedding namin, nandun na po siya tumatakbo, kasama po yung aming ninong na si Brother Bong, gitarista natin, going to Amorsolo. Hindi pa po tapos ang wedding namin. Sabi ko, "Lord, dapat pala nakinig ako sa nanay ko." Sabi kong ganon.
Talagang ako po ay naiwan. 11:30 yung wedding namin that day. 12 o'clock, tinapos lang po yung seremonya, pero hindi pa po tapos. As in, kakatapos lang ng cake, ng wine, may ganun po kasi sa wedding eh. Umalis na po siya agad, tumakbo na po siya sa Amorsolo para makapag-practice. Mahirap din po pala kapag ang iyong napangasawa ay misyonero din, ano po, nagsiserve sa ministry, no? Wala kang maikakatwiran. Kahit anumang okasyon yan, basta dumaan ang panawagan ng Diyos, talagang tutugon ka. Walang, no excuses sa paglilingkod sa Panginoon. Tuloy-tuloy lang. Alam niyo po, sa paglilingkod namin sa Lord, siya po for almost 22 years as bahista ng ating ministry, hindi po kami pinabayaan ng Lord. Napakaraming blessing na dumating sa amin. First po, these two wonderful children of us, yan po ang bunga ng aming pagmamahalan ni Brother Frank. Nakamukha ko po lahat. <laughs> Salamat sa Lord. Alam niyo po, itong dalawang batang ito, hindi ko nga po alam paano sila lumaki ng ganyan. Kasi bit-bit po yan ni Brother Frank. Naka-stroller pa yan dalawang yan. Baby pa lang po sila. Amorsolo, Ambel, tapos sa mga outreaches po nila. Pero salamat sa Lord, itong dalawang biyaya ng Diyos sa amin, never pong nagkakasakit yung mga yan. Healthy po lagi sila.
Praise God.
Salamat sa Lord. Sumunod po, we aim to have our own house. God gave it to sa blessing at grace ng Lord.
Amen.
Tunay nga po, nasabi po ng Psalm 16 verse 2, all good thing comes from the Lord. Lahat ng mabubuting bagay ay galing po sa ating Panginoon.
Praise God.
Sumunod po, binigyan po kami ng sarili naming bahay, a three-story house, which is more than enough for the four of us.
Wow.
And sa paglilingkod po namin sa Panginoon, nangarap din po kami na magkaroon ng iba't ibang property din po. Sasakyan, binigyan din po kami ng Panginoon. Kasi po before, bike lang talaga ang gamit namin papuntang outreach. Ang sakit po sa tagiliran kapag umaangkas ako sa kanya going sa outreach. So ang gagawin po namin, makikita na lang po kami doon using his bike. Ngayon po, salamat sa Panginoon dahil may sasakyan din pong ibinigay ang Lord para magamit po sa gawain ng Panginoon. No po? At sumunod po, like other parents are concerned about, kapag nagkolehiyo ang mga anak, paano pag-aaralin?
Amen.
Alam niyo po, napakabuti ng Diyos. Nakaready na po yung kanilang college education with free tuition fee.
Wow.
Whatever course that they want to push through. Kaya sabi ko, saan pa tayo pupunta?
Wow.
Amen?
Amen.
Bakit hindi ka pa maglilingkod sa Diyos? At ipinagkakaloob na ng Diyos ang sa iyo.
Praise God.
Amen?
Amen.
Kaya mga kapatid ko, patuloy tayong lumakad sa takbuhan ito. We are all athletes.
Amen.
We continue to run until we Reach the finish line.
Amen.
Maraming obstacles, maraming challenges, but at the end of that, God will give us the grace to win, to overcome.
But God is with us.
To God be the glory.
Amen.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Praise God.
Purihin.